Good evening, malapit na maggabi. Sa totoo lang guys, hindi ko pa nauumpisa ng aking mga trabaho bilang labandera pag nandito sa bahay guys. Sa totoo lang, hindi pa talaga ko pa naumpisahan kasi sobrang sakit pa ang katawan ko. Ayaw ko namang ipipilit ang aking sarili sa paglalaba habang hindi pa ako makaka-relax ng husto. So ini-enjoy ko muna ang aking uh, moment Sunday sa pakikipag-engage sa aking mga kapwa content creator. So sa totoo lang, makikita nyo ang aking, ito pa ang aking labahin guys, naghihintay pa talaga yan sa akin kung kailan ko yan gagalawin. Ayan. Pero uumpisahan ko yan siya ngayon kasi mahirap guys, nagtambak talaga sa washing ang aking mga labahan guys. O bilang isang content creator guys, so oh, yan. <laughs> Wag na natin ikakahiya, no? Kakahiya naman ang aking tupiin ng isang linggo na rin ito. Isang linggo na rin ito, nilabhan ko ito nung nakaraang uh, linggo din. Isang linggo na siya guys, hanggang ngayon hindi pa siya natupi-tupi. Hindi pa talaga siya natupi-tupi guys. Sinabihan ko na tong anak ko na tutupiin niya ito. Pero syempre wala din siyang time kasi nga panggabi ang duty niya sa kanyang work. Pagod guys, sobrang pagod talaga. Pero kaya, kayang kaya yan. Kaya laban talaga. So kailangan natin lum... So hindi madali ang trabaho, hindi madali kahit sa kumpanya ka nagtatrabaho, hindi hindi talaga madali. Mayroong nagpipiste sa'yo, di ba? Kahit gaano mo ka ganda pakisamahan, mayroon pa ring, mayroon at mayroon pa ring mali sa paningin niya na sana mabulag na siya. Ikot ko rin kayo dito sa aking halaman. Ayan. Siya. Snake plant na galing pa sa Batangas. Sili. Guys. Mataba na siya. Yan. Ata. Parang nausog ata siya, oh. Yung sili. Yan, ang aking kamatis. Sana hindi mausog. Sana hindi mausog ang aking kamatis. Yan. Yan ang aking tanim. Yan, hindi pa alam kung paano ito umpisahan, no? Sinasayaw-sayawan ko lang to kanina. Sinasayaw-sayawan ko lang kanina eh. <laughs> Sinayawan ko lang siya kanina. Hindi ko pa alam kung kailan ito matatapos, guys. Bye-bye!